Good morning mga guys! Andito ako sa mini garden ko. Ayan. Ito yung una kong tinitingnan pagka umaga kasi natutuwa ako pag nakikita ko sila na nadagdagan na naman ng tubo. Ayan guys. Ayan guys, may mga tanim ako na kamote tops. Sana magkalaman yan guys. Maliit lang na mini garden to, pero ang dami kong tanim. Ayan, sigarilyas. Yan yung sigarilyas guys. Tapos ito naman papaya, maliit pa. Puno to guys. Bawat kanto may papaya para pag lumaki sila hindi magsiksikan. Ayan ang papaya. Tapos mayroon pa akong patula, ayan. Gumapang na yung patula ko. Naman may mga aloe vera, ayan. Mga aloe vera ko. Binukod ko yung aloe vera guys para hindi ko siya madiligan palagi kasi nabubulok pag diniligan palagi. Kaya binukod ko siya baka masali pagdilig ko sa mga ibang mga halaman. Ito yung tinanim kong kamote, sana magkalaman yan. Ayan, may tanim din ako na tubo. Yan, tubo yan. Ito. Tubo ito. Yan, sili. May sili rin ako. Bukod din yung mga halaman na hindi pwede igulay. Ayan, tulad yan. Mga halaman lang sila. Nakabukod sila guys na area. Yung mga halaman na hindi pwede igulay. Tapos ayan, alugbati. Alugbati yan guys. Pinagapang ko sa straw. Maliit lang kasi itong lugar na garden ko kaya gumawa na lang ako ng gapangan na straw. Daming tanim, ayan pa oh. Magugulay din yan pero di ko alam pangalan yan. Pero nakagulay na rin ako. Naman, dalandan. Kalamansi. Tanim din ako ng kamuting kahoy. Ayan. Bali 5 puno yung kamuting kahoy. Ayan. Gano. Ayan, lubi-lubi. Yan yung dahon ng lubi-lubi. Ayan, may malunggay na rin ako. Medyo kalbo na kasi ginulayan ko na eh. Kumuha na ako ng gulay. Ayan.
Dalawang puno tong malunggay ko guys. Sana mabuhay yung isa. Tanim pa lang. Yung puno na yan. Kakatanim pa lang yan. Kasi mahilig talaga kami sa gulay. Ito pa yung alugbate. Yan. Maliit lang kasi tong lugar na to. Kaya ayan, dito ko sila pinapagapang sa mga ginawa kong ano, yung gapangan nila. Straw lang. Tapos ito naman, guyabano. Guyabano. May aloe vera pa sa tabi. Ito naman, insulin. Pangontra sa ano yan, sa diabetic. Pangpababa ng sugar. Tahibo. Tahibo yan. Ito naman, luya. Serpentina. Yan yung mapait na serpentina. Gamot din yan sa ano, maraming sakit-sakit. Bagumbilya ko. Ayan. Sa tabi ng ano. Ayan. Marami na namang bulaklak na sumisibol. Namatay na kasi yung ibang bulaklak niya, nalaos. Kaya mayroon na naman sumibol. Ayan, may bayabas din ako guys. Ayan. Pinutol na yan dati pero nabuhay pa rin. Nalungkot nga ako noong pinutol yan eh. Kasi ang laki na niyan. Pero buti na lang nabuhay pa rin ulit. Kasi mahalaga yan eh. Gamot-gamot din yan. Ayan guys, may atis pa akong tinanim. Kaya magsiksikan talaga to dito pag ano, pag tumubo na. Ayan guys, oh, maaga pa kasi. Ayan, yan ang paligid. Kaya, ano, <laughs> ganon ang paligid guys kasi maaga pa, kagigising ko lang. Siguro guys, pag nabuhay to lahat ng mga tinanim ko, para na tong gubat yung bahay namin kasi may mga dalandan, kalamansi, at kung ano-ano pa, may bayabas, may papaya, para na tong gubat guys. Pag nabuhay to lahat ng mga tinanim ko. <laughs> Pero okay lang, para marami tayong mga mapitas kaysa bibili sa palengke, di ba? Thank you for watching guys. See you next video.